Hello guys, ayan, Lunes na, <laughs> umagang umaga, dumating na yung order ko na dito nila nag-text yung 7-Eleven. Yan. So ngayon kararating ko lang, kinuha ko siya. So, ito. Ayan, dumating na. Alam niyo guys kung ano to? Ito ay chia seeds. Yan, chia. Tsaka cloves. Cloves. Ito yung iniinom ko. Naglalagay ako ng 2 peraso sa tsaa. Maganda siya. Maganda, marami siyang benefit sa katawan. I-search nyo. Ito din yung main na panghalo pag nagluluto ka ng mga Arabic food, Indian food, kagaya ng biryani, ganyan. Kasama to, hindi ito nawawala. Cloves. Sabi nila, pampakapal daw to ng buhok, pampaganda ng buhok. Hindi ko lang natatry kasi basta ang ginagawa ko, naglalagay ako ng 2 peraso hanggang 3 sa iniinom kong tubig. Lalo na sa tea. Yan. Ito naman yung chia. Chia seeds. Yan. Maganda to sa digestive. Sabi nila, pang pababa daw ng timbang at ng kolesterol. Siguro mga 1 week pa lang ako nakakainom nito. Nag-order na agad ako kasi uuwi ako, dadalhin ko to. So, ano to, balik 1 kilo. Ang order ko dun sa isang kababayan natin na nag-online selling ay ano, 250 NT dollar. Hindi ko lang alam magkano to sa Pilipinas. Maganda to guys sa mga juice. Ibabad mo siya sa juice. Magpa-pop up yan pag tumatagal. Masarap siyang inumin. Maganda raw to sa digestive system natin. Kaya, meron akong orange juice, 100%. Lalagyan ko nito. Ito kasi 100% siya. Minsan, pag wala akong ganito, talaga nagju-juice ako ng manual. Ay, pag minsan, pag wala akong ganun, pag busy, so bibili na lang ako ng juice. Tapos ito, lalagyan ko nito. Masarap talaga siya, guys. Mamili kayo, maganda to sa digestive. Sabi nila, pampababa. Maganda rin daw sa cholesterol. Sa pampababa ng weight loss. Yan. Kaya, chia seeds and cloves. C-L-O-V-E-S. Cloves. Ito naman, ano, 100 NT dollar.
Maganda to. Ito ang hindi nawawala sa mga Indian food or Arab food. Mga biryani, masala, yan. Dito nawawala. Mga Indonesian. Ayan. Ang dami ko nakikita kasi nitong mga nagba-vlog, nagpapatotoo, mga ginagamit nila daw to. Sabi nila maganda din nila yan sa sakit ng ngipin, lalo na yung may butas ang ipin mo. Saksakan mo raw nito. <laughs> Hindi ko lang sure kasi wala namang butas ang ngipin ko. Kaya, so guys, yan ang aking ano for today. Ang aking pinagkaubusan ng pera. Pero maganda naman talaga. Dati ang mahal-mahal nito dito. Itong chia na to. So, plan ko bumili pa nito. Kaya dadagdagan natin dahil para maiuwi natin sa Pinas. Yan. Pag namimili ka nito, pag bumibili ako ng mga juice sa labas, lagi kong hinahanap yung may flavor na chia seeds. Kahit sa mga convenience store sa 7-Eleven, meron ng mga juice in a bottle na merong chia seeds. Yan. Marami ka nang mabibili na maraming pagkain na merong ganito. Karaniwan sa mga juices nilalagay. Sa mga soup yan, meron. Kasi nakakain na ako one time, may soup, meron chia.